So, titigil muna tayo saglit mga ka-L R T dahil may parada po ng mga yung mga bumbero. Kasi March ngayon, buwan ng kainitan, ingat tayo sa sunog. So, may anunsyo lang po ang mga B F P o Bureau of
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Fire Protection and local government po ng Tanay, mga kawani ng barangay. Ayun, nag-ikot-ikot lang po sila dito sa bayan ng Tanay. Tara, panoorin lang po natin saglit para pahinga muna tayo sa pamamasada. Ito po, malapit na po sila. Naririnig ko na yung muwang-muwang eh. Okay po, ito po. Ah, papesa tayo, papesa na tayo. Oh, shout out. Oh, aga. So, ayun po. Ayun po. Nasaksiyan po natin yung mga B F P o Bureau of Fire Protection. So, ayun po. Babala lang po yun sa atin na mag-ingat tayo sa pang-araw-araw natin. So, iwasan po natin yung mga bagay na makakasunog sa ating kabayan. So, electrical, yan. Double check natin yan.
Yung mga apoy, posporo, kandila. Bantayan po natin. Yung mga batang maliliit, baka po naglalaro na po ng apoy, eh, mahirap na po. Ano po? So, yun lang po yung paalala sa atin ng B F P. Ngayong buwan ng Marso and sa buwan na po ng pang-araw nating buhay. So, yun lang po. Mula sa L R T, ingat po sa panahon ng init. Ingat po and God bless.